Ah, sige na, sige na. Sige na, sige na, sige na, muna, dali mo, ano muna. Sige na muna, abangin mo. Hindi, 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 kailangan mo, harangin mo. Eh, bigyan mo na kasi ngayon.
Thank you, thank you. Sige, sige. Ito po. One, two, three. Salamat po. Okay.
Thank you.
Thank you.
Pagpapalit ko yung asawa ko.
Gawa.
Si anak mo, si, si Jay, si Jay. Wala na, ma. Ayaw ni Hindi na siya nakagalaw.
Kuya, blurred.
Pumasok ba siya doon? Pumasok siya doon? Hindi, baka, ano, baka maano ng sasakyan.
Bigyan natin para makatulong kahit papano pang tricycle. O kaya kung malapit ka sa school, kahit papano pang merienda. Tama hindi? Kaya palakpakan natin si Mayor Vico. Mahalaga ba edukasyon? Mahalaga. Pagka ang anak natin nakapagtapos, naku nanay, bibigyan ka limang libo. No? Pangbayad ng kuryente tubig. Pwede hindi? Pwede. Nanay, ito, isang libo. O ako din po, senior na. Mukha na ba akong senior? Hindi ba? Parang ilan? Ha? forty-nine? Uy, bigyan mo nga ito ng limang tosino, no? Bukod sa nagsisinungaling, nang bobola pa. <laughs> Joke-joke lang ate, ha? Okay, alam ninyo, ang mga senior. Okay, Warren Inocencio po, number thirteen sa balota. Vote straight na po tayo. Magandang hapon po sa ating lahat. At magandang gabi na rin mamaya, ha?
Ating iboto ang number thirteen sa balota.
Magandang hapon po sa inyo lahat. Hapon na nga ba o gabi na? Alas sais na eh, gabi na. Di ba? Sige. Ah, ako po si Konsehal Buboy Agustin, number one sa balota at proud member na laban na dito sa inyong lugar, Wala pang kuryente. Meron po tayong ginawang batas na ipasa po natin to noong twenty twenty-four April. Pinadali na po natin yung pag-a-apply ng kuryente. Doon sa mga wala pang uh, uh, legal na kuryente, ay mag-apply na po kayo. Inalis na po natin yung mga mahihirap na requirements. Inalis na natin yung uh, proof of ownership, yung building permit, yung occupancy permit. Ngayon, ano na lang ang kailangan para mag-apply ng kuryente? Simple na lang po, Homeowners Association membership. Ano number ko? Konsehal Buboy Agustin, proud member po ako ng Giting ng Pasig, proud Pasigueño. Sana po, straight Giting ng Pasig po tayo lahat. Pwede po ba yun? Salamat po. Magandang gabi po sa inyo lahat. Mama, si Kosi Cory, nakalimutan ko batiin. Hello, magandang gabi po, Kosi Cory. Thank you po.
Kung saan po uh, binibigyan ng lokal na pamahalaan ng suporta ang mga solo parent natin. Pag qualified kayo, wala kayo trabaho, makakatanggap kayo ng one thousand pesos a month galing po sa ating lokal na pamahalaan. Isa tayo sa lima, limang lungsod sa buong Pilipinas na gumagawa nito. Bakit? Kasi meron tayong pera at pondo. Sabi ni Mayor Vico, meron pa tayong pondo, pati solo parent, suportahan na rin natin. Kaya ngayon, nakakatanggap po yung ating mga solo parent ng isang libo isang buwan. Ang P W D sector natin, ang P W D sector natin ngayon na bedridden, nagpasa po ang inyong City Council upon the instructions din ng ating City Mayor. May pondo tayo, tulungan natin yung ating mga P W D na bedridden. May social pension na rin po ang ating P W D sector ngayon. Lahat po ng mga sektor na ito ay meron pong kailangan po ng tulong. Ah, iibahin ho natin yung ayuda sa tulong. Kasi itong mga sektor na ito ay mga sektor na uh, una, hindi nila kayang alagaan ng kanilang mga sarili, yung P W D at saka yung solo parent. Ngayon, sa ating mga senior citizen naman, kakaiba sila kasi nag-ambag na sila, nag-contribute na sila sa lipunan. Panahon naman sa kanilang uh, mas matandang edad na ang estado naman ang siyang tumulong at kumalinga sa ating mga senior citizen. Kaya po ganyan ang priority natin ngayon. Ngayon, ano ba ang, ang nagiging, ako po ang worry ko kasi, yung iba dahil palapit po ang eleksyon, ang dami.
Minamahal ang aking nakatatandang kapatid, Mayor Vico Sotto.
Magandang magandang gabi, Barangay Santolan. Maraming salamat, Papa. Magandang magandang gabi. Yung mga nakatayo sa likod, ayos pa ba kayo dyan? Yung mga nakaupo, may energy pa po ba tayo? Yung mga nakaupo, sila po yung mga nasa V I P seat. Siguro maaga po sila kanina, kaya nakaupo sila. Yung mga nandito sa gilid hanggang sa likod. Grabe naman, Santolan. Siyempre, hindi rin po natin kakalimutan ang mga nakaupo sa upper box. Hello po sa inyo. Ang ganda naman ng pwesto ninyo. Kuya, mag-iingat ka dyan. Kuya, grabe ang energy dito sa Barangay Santolan, di po ba? Maraming maraming salamat sa inyong napakainit na pagtanggap sa Giting ng Pasig. Maraming maraming salamat, nakakataba po. Opo, maraming nakakataba po ng puso. Taga Pasig ka? Kuya, taga Pasig ka? May sigaw si Kuyang maliit, taga Pasig ako, sabi niya. Tama yan. Grabe. Alam nyo, una ko na pong uh, babatiin siyempre ang aking uh, ama. Pero sabi niya nga, mukha lang daw kaming magkapatid. Ang masakit doon, siya pa yung mas bata. Talaga naman. Kasi kanina sabi ko po sa kanya, kanina umaga, sabi ko sa kanya, pa, kahit di ka na punta kasi baka mapagod ka. Sabi niya, eh, magbe-birthday siya, di ba? Malapit na birthday niya. Kailan birthday? Tama po kayo, ang birthday ng tatay ko mula April one hanggang April thirty. Mm. Sabi niya kanina, pa, huwag ka na pumunta. Uh, okay lang, baka mapagod ka. Sagot niya sa akin, eh bakit? Bata pa naman ako ah. Talaga pa, maraming salamat. Grabe. Happy birthday sa ating lahat. Ay, ano ba? Kanina nagkukwentuhan po kami. Sabi niya nga sa akin, ang bilis ng panahon. Parang uh, nung kailan lang, twenty nineteen. Naalala niyo pa po yung laban natin noong twenty nineteen? Kakaiba po yung laban na yun. Ibang klase yung nangyari sa atin nun. Umiikot po kami, hindi lang naman sa Santolan, ano, hindi, umiikot po hanggang sa Pinagbuhatan, thirty barangays natin. Madalas, pagka dumarating kami sa isang lugar,
Lumalayo yung ibang tao. Totoo po yan, opo. Hindi naman namin sila masisi kasi medyo may kabay, may takot. Minsan naman, may lalapit sa akin, pero ang bilis lang. Minsan akala ko, hold upin ako eh. Lalapit po, eh, Vico, suportahan ka namin, pero secret lang ha. Lagi ganun. Pag tinatanong naman, ba't naman secret? Eh kasi may anak akong scholar. Mahirap naman mawala ng scholarship. May kapatid akong empleyado ng barangay. Nako, baka mapag-initan. O nasa munisipyo. O mas madalas, yung mga opisyalis lalo na, hindi nila kasalanan ha, pero alam niyo naman yung kultura at yung style doon. Sasabihin sa amin, naku, Vico, pasensya na. Eh, mapicturan tayo magkasama. Baka yung buong samahan namin walang bayong pagdating ng Pasko. <laughs> Alam niyo totoo yan. <laughs> Alam niyo yung nangyayari. Pero, ito pong mga bagay na ito, sa totoo, ito yung naging inspirasyon ko sa pagbabago. Pero lagi sa po sana natin tatandaan na ang pagbabago, pwede magkaroon ng pagbabago na mababaw. Pinalitan mo yung pangalan ng mayor, pero yung estilo ganun pa rin. Pinalitan mo yung mukha ng mga politiko, pero yung kultura ng uh, politika at paggugobyerno, hindi naman pala nag-iba. Ayaw po natin ng ganun. Kaya siniguro po natin noong twenty nineteen na yung ipaglalaban natin na pagbabago ay tunay, malalim at pangmatagalan. Pangmatagalan, ibig sabihin, pwede natin ipamana. Ngayon, tinalikuran na natin yung takutan, kinalimutan na natin yung palakasan system, hindi natin kaya sabihin na perpekto dahil wala pong perpektong gobyerno kahit saan sa mundo. Pero ang pinakamahalaga sa lahat ay nasa tamang direksyon na po tayo bilang isang lungsod at ang ating lokal na pamahalaan ngayon po ay tinataguyod na natin yung mga prinsipyo ng mabuting pamamalakad. Ayaw natin sa pananakot, ayaw natin sa takutan, palakasan, ayaw natin na sa mga S O P o kickback mula sa mga kontrata ng ating pamahalaan. Gusto natin malinis na paggugobyerno, gusto natin tamat, dapat na pamamahala, gusto natin maayos na pamumuno sa ating lokal na pamahalaan at sa ating lungsod. Kaya alam mo kuya, nakakatuwa po talaga dahil ngayon nandito na po tayo. Yung mga narinig po natin mula kay Vice Mayor Dodot, kay Kong Roman, sa ating mga konsyal, yung iba't ibang programa, proyekto po natin, ito na po yung mga bunga ng mga pinaglaban natin. Magbibigay po akong isang halimbawa, isang halimbawa na lamang para hindi na ganun uh, kahaba. Wala naman po kaming dalang panghapunan, kaya Iiksian ko na lang po ang aking mensahe. Ha? Okay lang? Eh, baka yung mga nasa likod, baka napapagod na po sila. Yeah. Ah, okay lang, kahit medyo mahaba, okay lang. Sabi niyo yan, ha? Hanggang hating gabi po tayo dito! Wag. Teka, wag, wag, wag naman. Kailangan, kailangan din natin magpahinga. Sino po dito ay senior high school, senior high school? Eh, ano ba? May senior high school pa po kayo? Ano ba? Ah, senior, senior citizen, senior citizen. Ayan. Naalala niyo po noon, para makakuha ng benepisyo mula sa munisipyo, kailangan ng mga card, ng mga membership, membership. Naalala niyo nun yung privilege card? Di ba may blue card, may yellow card? Yung senior, may blue card. Ngayon, pagpunta sa, ano, uh, una, yung blue card, kailangan yun para makakuha ng pamaskong handog ng senior, yung three thousand. Kung wala ka nun, wala, sorry, sorry na lang. Yung blue card din na yun, pwedeng dalhin sa ospital natin, sa P C G H, para malibre sa ospital. twenty nineteen po ito, naalala po natin. Nung naupo po ako, tinanggal ko yung card card, yung membership membership na yan. Tinanggal ko yung privilege card. Nung una, <clears throat> nung una, may mga nagalit po sa akin. May mga senior na pumunta sa office ko. Sabi, Mayor, ba't mo naman tinanggal yung privilege card? May nakukuha akong benepisyo dyan. Pero siguro, fast forward twenty twenty-five, sa kasalukuyan, siguro nakita na po natin kung bakit natin ginawa yun nun. Tinanggal natin yung privilege card, tinanggal natin yung membership, membership, tinanggal natin yung card card na yan dahil ayaw natin na iilan lang ang makikinabang, ayaw natin na kung sino lang yung malapit sa kusina, kung sino yung nakapaglakad para makakuha ng card, ay siya lang ang makakakuha ng pinakamagandang.